Magandang good afternoon. For today's video, pangmalakasang kainan na bukas 24 oras ba ang hanap mo? Lalo na't papalapit na ang Father's Day. Dito nga meron kaming nakainan na restaurant na ang owner nito ay isa lang naman sa kauna-unahang nagtayo ng restaurant sa Tagaytay na operated ng Viewsite Restaurant since 1987 pa. Biruin mo, 37 years old na, mas matanda pa sa akin. <laughs> Ang kinagandahan pa dito ay meron silang fresh seafoods paluto tulad ng napakalaking salmon, may mga malalaki ding lobster, buhay na mga alimango, malalaking sugpo at madami pang iba na walang cooking charge ha. At ang sangkap na ginagamit ng pampaasim na sinigang ay fresh na kamyas, miso, sampalok, bayabas at no MSG pa. Dito nga yan, Sinauna Manukan at Seafood The Viewsite Restaurant na located sa Mahogany Road, Kaybagal South, Tagaytay City. Bago mag-Mahogany Market. At ang ilan nga sa mga bestseller nila dito ay ang kanilang mixed seafoods in Cajun sauce. May napakalaking cheesy baked lobster at steamed lobster din. Siyempre may sweet chili crab din. Meron ding inihaw na maliputo na dito lang sa Taal Lake matatagpuan. Fresh oyster at baked oyster. Meron ding baked scallops. Siyempre kapag Tagaytay hindi mawawala ang bulalo, tapos sasamahan mo pa ng fried tawilis at inihaw na platter na goods na pang pamilya. Meron ding crispy pata, kare-kare, buttered shrimp, sizzling pusit at madami pang iba. Sobrang dami nga ay hindi ko na alam kung ano pa yung kakainin ko eh. <laughs> Maaliwalas, malinis at very comfortable dito sa restaurant na to. May mga kubo din at may malawak na parkingan kaya naman isama na ang buong pamilya at barkada. Open nga pala sila ng 24 oras araw-araw. So paano? Tikman na natin!
So ayan, nandito tayo ngayon sa Sinauna Tagaytay Restaurant, isa sa mga kauna-unahang restaurant dito sa Tagaytay. So meron silang ditong paluto, tsaka mga seafoods at marami pang iba. So syempre, ito, ay grabe. Meron sila ditong lobster, ayan. <laughs> Ayan yung lobster. Ayan. So syempre titikman natin to. Lobster, ayan, napaka-solid niya, no? Sausaw natin dito sa kanilang Cajun sauce. Tikman natin. Grabe. Ang solid ng laman ng lobster, oh. Ang lasa niya para siyang crab na shrimp. Ito yun. Kung ayaw niyo naman ng steam, meron din sila dito. Baked naman to. Grabe naman. Ooh. <laughs> Sobrang creamy, cheesy, sarap. Oh. <laughs> Meron din sila ditong mud crab yun. So nakita nyo naman, mga buhay pa talaga yung mga crabs dito. Tikman na natin tong, grabe naman to. <laughs> Yung laki, laki.
Forward.
Grabe naman, ang lalaki. At fresh talaga. Tapos meron din silang fresh oyster. Ayan. Ayan, oh. Sarap! <laughs> Sarap nito.
Forward.
Sarap. Kung ayaw nyo naman ng fresh, may baked din sila. Ayan, oh. Dami, diba? Tsaka lalaki.
At yon, titikman naman natin dito yung kanilang kare-kareng bukid. <laughs> Ayun, oh. Kumalambot to. <laughs> Sarap, lambot. Grabe, ang lambot, oh. It smells in your mouth. At dito naman tayo sa kanilang crispy bara. Ayan, oh. Whoosh. Ah. Ah, sarap. Medyo crispy pa. At dito lang natin makikita itong isda nito sa Tagaytay. Mali puto, mali puto. <laughs> Natin. Kamay na natin to. Grabe oh. Sausaw. Sarap. Lasa niya malinamnam na hindi malangsa. At yun, tikman naman natin itong kanilang Cajun Mixed SEAFOODS. Ayan, oh. Tikman natin. Sarap. Ito, oh. Laki. Solid. Ang lalaki, oh. So sa mga gustong pumunta dito, Sinauna Manukan. Ito yung mga sinaunang mga restaurant dito sa Tagaytay. 24 oras open. Yung paluto dito, walang bayad. Free of charge in English. Tama yan, no? Iwasan natin yan. <laughs> Ito tayo.
Sarap. Magandang good afternoon. For today's video, pangmalakasang kainan na bukas 24 oras ba ang hanap mo? Lalo na't papalapit na ang Father's Day. Dito nga meron kaming nakainan na restaurant na ang owner nito ay isa lang naman sa kauna-unahang nagtayo ng restaurant sa Tagaytay na operated ng View Site Restaurant since 1987 pa. Biruin mo, 37 years old na? Mas matanda pa sa akin. <laughs> Ang kinagandahan pa dito ay meron silang fresh seafoods paluto tulad ng napakalaking salmon, may mga malalaki ding lobster, buhay na mga alimango, malalaking sugpo, at madami pang iba na walang cooking charge ha. At ang sangkap na ginagamit ng pampaasim na sinigang ay fresh na kamyas, miso, sampalok, bayabas at no MSG pa. Dito nga yan, Sinauna Manukan at Seafood The View Site Restaurant na located sa Mahogany Road, Kaybagal South, Tagaytay City, bago mag-Mahogany Market. At ang ilan nga sa mga bestseller nila dito ay ang kanilang mixed seafoods in Cajun sauce. May napakalaking cheesy baked lobster at steamed lobster din. Siyempre may sweet chili crab din. Meron ding inihaw na maliputo na dito lang sa Taal Lake matatagpuan. Fresh oyster at baked oyster. Meron ding baked scallops. Siyempre kapag Tagaytay hindi mawawala ang bulalo, tapos sasamahan mo pa ng fried tawilis at inihaw na platter na goods na pang pamilya. Meron ding crispy pata, kare-kare, buttered shrimp, sizzling pusit at madami pang iba. Sobrang dami nga ay hindi ko na alam kung ano pa yung kakainin ko eh. <laughs> Maaliwalas, malinis at very comfortable dito sa restaurant na to. May mga kubo din at may malawak na parkingan kaya naman isama na ang buong pamilya at barkada. Open nga pala sila ng 24 oras araw-araw. So paano? Tikman na natin!
So ayan, nandito tayo ngayon sa Sinauna Tagaytay Restaurant, sa mga isa sa mga kauna-unahang restaurant dito sa Tagaytay. So meron silang ditong paluto, tsaka mga seafoods at marami pang iba. So syempre, ito, ay grabe. Meron sila ditong lobster, ayan. <laughs> Ayan yung lobster. Ayan. So syempre titikman natin to. Lobster, ayan, napaka-solid niya, no? Sausaw natin dito sa kanilang Cajun sauce. Tikman natin. Grabe. Ang solid ng laman ng lobster, oh. Ang lasa niya para siyang crab na shrimp. Ito yun.